Tara guys, punta tayo ng Forest Region. Pasyal ko kayo. Yung pinakamalawak na lupain. Taniman ng mais, saging, kamuting kahoy. Ayan. Diyan nanggagaling yung mais. Napakalawak na ano, taniman. Yang ilog na yan sa Alicaocao. Konting ulan lang na malakas, mababaha na yan, mag-o-overflow. Kaya D P W H, oh, nananawagan ang mga taga Forest Region. Joke. <clears throat> One way kaya pag ano, i-stop ka muna. Hindi pwedeng magsabay ang sasakyan dyan. Baka mag-crack. Pag motor, pwede. Kagaya nun, no? Sumingit. Pero pag four wheels, ganyan, hindi pwede. Isa lang dapat ang ano, kakadaan dyan. Hmm. Okay na. Go! Pwede na. Yan, tawid na tayo. Tawid na sa mahabang ilog. Yung bridge ng Alicaocao. Ayan siya, oh.
Tataka, nakakatakot din dyan pag ano. Kaya pag napuno yan, iikot ng malayong mga ano, taga Forest Region dyan. Hindi sila makakatawid, may stuck sila. Pero may iniikutan silang ano, way para mapun- makapunta sa ano, Cauayan City. Ayan siya. Pero in fairness ah, maganda yung ano nila, daan nila, semento. Lahat yan, semento. Hindi ano, hindi bato-bato, rough road. Ayan, nandyan na kami. Kasi balak ko kasing bumili ng lupa dyan. Tinignan namin kung gaano kalaki. Eh, ganyan pala. Ang layo. Kailangan mong ano, magsakripisyo. Maglalakad ka ng kalayo-layo talaga yung nilakad namin dyan.
Grabe. <laughs>
Maglalakad ka talaga. Kasi, kailangan mong tumawid ng ilog. Paano ka pa bibili ng lupa dyan na ano, kung ganyan kalayo?
<laughs>
Saka ang layo, nasa Cauayan kami. Forest region naman yan.
Walang bahay dito.
Yan o.
Oo. <laughs>
Mais yung tinatanim nila dyan.
Oo.
Anong kunwari?
Ayan. Tingnan mo nga naman yung tatawirin namin. May kalabaw.
<laughs>
Oh, nakatali yung kalabaw.
Oo, kala ko kunwari mo lang.
Akala ko nagbibiro lang siya.
<laughs>
Natatawid kami ng ano, sapa. Ayan o, tatawirin namin yan. Ang dumi. Ang saka ang lalim. Lalim daw pala yan. Hanggang ano, tuhod. Tapos pag ano, lumalalim pa lalo.
Tignan mo, baka matapon ka. Ah, saan ba? Diyan, malalim. Sira.
Mauna ka muna. Ayan, mauna muna siya. Tingnan kung gaano kalalim yung
Tignan ko nga. Sige, mauna.
Nabasa yung pantalon ko.
tubig. <laughs> Saka kami susunod. Eh, nakapants pa rin ako dyan.
Susundan ka namin.
Tinaas ko na lang.
Ayan siya.
Magtanggal ka.
Tapos pupunta tayo ng palengke.
<laughs>
Agrayo man to di saka mo.
Ah, yan.
Ay, kakatakot.
<laughs>
Pagkatapos naming tatawid dyan, malayo pa rin yung lalakarin namin. Oo.
Bastos ka, kala ko kunwari-kunwari lang.
Akala ko na lang.
Kaya inatras ko yung ano,
Ala, aglislisak pa yung hurita.
pagbili ka ng lupa dyan, kahit mura.
Ala, hindi na malislis, mainit maliit.
Hindi ko rin lang maasikaso.
As, hindi ka nakashort? Maiwan ka.
Maiwan ako dito.
Wala naman akong kamag-anak na taga dyan.
<laughs>
Mahirap nang ipagkatiwala.
Magtanggal ka na. Hindi ba saka?
Bayaan mo.
<laughs> Bastos. Ay.
Ano?
<laughs>
<laughs>
Ano to?
Bastos ka, bet.
Nalusong na kami sa ano.
Lalim, natawid.
<laughs>
Ala, teka lang.
Kaya si Melin.
Mamaya malalim yung na natapakan.
Pahiram ka ng palda, mamaya. <laughs>
Short.
Ay. Lusong ng tubig. Ayun. <laughs>
Ala, grabe. Ano ba itong napuntahan namin?
Ayan na, nakatawid na kami.
Layo na ng nilakad.
At long last.
Lulusog ng tubig.
Ayan o.
Ang layo na ng
Kung gaano kahaba.
Bastos.
biniyahe. Tapos sila.
Ayan, nakapaapa pa rin ako.
Ayan, nakarating na kami sa Kamaisan.
Ayan, mais. Puro mais yan, Lyle.
<laughs>
Ang ano, ang lawak.
Grabe. Ang luwang, oh.
Puro mais yung tanim nila.
Puro mais, kung may bunga lang sana to eh. Mangunguha.
Malalakarin namin yun, yung may mga punong kahoy doon sa dulo.
<laughs> Nag-live ka ba?
Hanggang doon pa, layo, grabe.
Pagod na ako. <laughs>
Ayan, pagod na raw siya.
Grabe, oh. <laughs> Ayun, nilakad namin ang layo. <laughs>
Malayong paglalakad.
Layo pa lalakarin namin. <laughs> Adventure.
Ayun o, tignan mo, layo pa. Grabe, di pa makita yung kahoy doon sa dulo.
Climbing up the hill. <laughs> Ayan, nakapaa pa ako.
Tapos may ano, may suha.
Ilang kilometro pa?
Ayun. Yun lang ang nakuha namin doon, suha. Wala namang bunga yung mga saging.
<laughs>
Ayan, suha. Nanungkit na kami ng suha.
Ayun oh, nahulog dun.
Nahulog. Ang tamis niyan suha na yan.
Sobrang laki ang alin. Ayan. Oh, sige, mauna ka na. Ayan. Oo.
Ah, matuktok na naman ako.
Yan yung may-ari ng lupa
<laughs>
Ay, oo. Sige,
na ano,
Ang laki.
abangan ko na lang.
bibiling ko sana.
Para hindi bitin.
Ay, ayan na. <laughs>
Ala na isa na. Isa na.
Ang laki.
May utang siya kasi sa akin, hindi makabayad.
Malapit-lapit ka na din. Yan, dalawa. Sunod yung dalawang yan.
Ayan. Oh. Oh.
Imamainus na lang daw sana, kaya lang sobrang layo, ayan.
Babalik na kami. Ayan. Mga binta na namin.
Pabalik na kami. Tatawid na namin kami.
<laughs> Babalik.
Ala, sige. O, ganyan kalayo ang forest region.
Grabe, di.
Nakapasyal na kayo.
Oo. Mm-hmm.
Salamat sa panonood. Thank you. Bye-bye.